Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po, tara po't samahan niyo po kami na pupunta po kami sa kabilang bahay.
So, at
Ito nga po ang lugar po namin mga kailongga ha. E dito nga po ay nagsisimula na po itong magtanim ng mga palay po. At ito nga po mga kailongga, ipapakita ko lang po ang aming mini dagat.
hehe,
Charot lang mga kailongga, syempre hindi po ito dagat.
syempre,
Syempre ito po ay tatanim po ng palay, magre-ready na po yan para taniman po ng palay.
syempre,
Syempre ito po yung pangunahing hanap buhay po dito sa amin mga kailongga. At pagdating po nga namin dito mga kailongga, syempre kinain na po namin itong dala-dala po namin pagkain. At ayan nga, kunwari sinusubuan ko itong aking anak.
N,
Syempre hindi pa po siya dyan pwede. At syempre ito nga po, itong aking cameraman, syempre siya yung tumikim. Ay nako, itong batang ito ay tatlong buwan pa nga lang ito mga kailongga.
Kim,
Eh, ito mahilig na siyang umagaw-agaw. Abay, akala nito ay makakain niya mga kailongga ha. Kaya ayan, hindi niya po talaga binitiwan dyan mga kailongga. At ito nga po ay nagsimula na po kaming kumuha po ng gulay dahil ito naman po purpose namin na pumunta po dito.
A, O,
Ito nga po yung Chinese malunggay na tinatawag po namin mga kailongga ha. Yung ginugulay lang po dito, yung udlot niya lang po syempre. At ito naman po ay kumuha na rin po ako ng gabi.
B,
Dahon nga lang po muna yung kinuha ko dito dahil hindi po natin pwedeng kunin yung unod niya po. Abay, baka pagalitan tayo ng tag-iya sini mga kailongga ha, o yung may-ari po. <laughs> Hehe. Shout out pala sa'yo dyan nanay ha. Huwag ka munang umuwi. Akin muna ito inyong mga gulay.
O,
Opo, dahil po nagbakasyon po siya doon sa Lanao po. O diba, minsan nga lang po yan magbakasyon pero pang one time po. Pang isang taon na walang uwian yan. Ahahay. At ito nga po ay kumuha na rin po ako ng sampalya. Ayan. At dahil dito sa bahay ni nanay ay wala po siyang tubig, syempre kumuha na lang po kami ng buko. At dahil po kami ay uhaw na uhaw na, syempre uhaw sa pagmamahal, charot. Syempre sino bang hindi mauhaw sa ilang milya na nilakad mo mga kailongga mula bahay papunta dito, bitbit mo pa yung anak mo. At pagdating mo naman ay wala naman palang tubig. At ayan nga po ay buko nga lang muna. At dahil ako po ay sobra na pong uhaw, syempre ako na po yung nauna. At ayan nga, parang maubos ko yung isang pitsel mga kailongga ha. At ayan, dinagdagan pa yan ng kapatid ko mga kailongga.
A,
Pinuno po namin yung pitsel para sure po na meron po kaming iinumin po mamaya. Abay, ang hirap pag walang tubig dito mga kailongga. Sira po kasi ang bomba po nila dito mga kailongga, kaya po hindi po namin mainuman. Dahil meron pong saging na tutubain, syempre tinuba na po namin itong saba para dagdag po sa aming dadalhin po mamaya pag uwi namin. Eh, sayang naman po pag hindi ito kunin mga kailongga kasi wala na po dito yung tag-iya. At ito naman po, meron naman po kaming nakuhang puso.
So,
Syempre ito po niyog naman po para naman po sa panggata. At pagkatapos po kami manguha ng gulay, syempre nananghalian na po kami dito mga kailongga.
Ga,
Ulam po namin dito mga kailongga, syempre ito po yung noodles na nilagyan po ng dahon ng balunggay o malunggay. Abay, ang sarap po nito mga kailongga. Abay, ganito po talaga kami dito sa probinsya mga kailongga.
sa
Isang noodles Eh, syempre, lagyan po namin ng dahon ng malunggay na rami-rami. At ayan nga, busog na busog na po kami. Syempre, healthy na, masustansya pa. Tara na po mga Kailongga, kain na po tayo ng atin pong pananghalian sa ngayon.
Pa.
Dito po kasi sa probinsya mga Kailongga, kapag dito ka po tumira, eh, syempre libre po lahat. Hindi naman po lahat ay binibili po dito. At hanggang dito na lamang po ang ating video mga Kailongga.
To.
Salamat sa inyong panonood. God bless us.